Hindi lang libo-libong perang nakuha ng mga scammers mula sa mga senior citizens na nahack nila sa social media. Story time. Nagkita kami ni Kathy at nagbigay siya sa akin ng update tungkol sa social media niya na nahack. Sa mga hindi nakakaalam, si Kathy yung senior citizen na nahack yung Facebook. Siya yung tinulungan ko doon sa isa kong video. Ginamit ng scammer yung Facebook account ng anak ni Kathy. Nahack din yung anak ni Kathy noon at humihingi ng 40,000 pesos. Pagkatapos noon, hiningi rin ng hacker kay Kathy yung cellphone number niya. Binigay naman ni Kathy. Sunod naman na hiningi yung security code na itetext kay Kathy. Binigay ulit ni Kathy at simula noon, tuluyan nang nahack yung Facebook niya. Noong nahack ng scammers yung FB ni Kathy, inisa-isa nila yung mga senior citizens na nasa friends list ni Kathy. Hiningan nila ng pera, kinuha yung cellphone number, pati na rin yung mga security codes. Ang ilan sa kanila, nagbigay ng pera na hindi bababa sa 10,000 pesos kada tao. At madami sa mga kaibigan ni Kathy na seniors, eh successfully na nahack. At ang ginamit ng scammer ay ang Messenger ni Kathy. Sabi ni Kathy, safe na ngayon ang account niya. Tinulungan siya ng apo niya na may access sa mga password at alam ang mga security protocols. Ni-remove nila yung access ng mga scammers sa lahat ng social media accounts ni Kathy. Ginawa nila to nung hindi online yung mga scammer para hindi nila ma-counter. Sabay palit ng mga passwords. Pero hindi lahat ng senior citizens ay kagaya ni Kathy na merong apo na alam ang mga security protocols. Sa comment section ng videos ko, madami ang nagsabi na naging biktima rin daw ang mga senior sa pamilya nila. Madami ring nagbigay ng tips kung paano nila nasolusyonan ang problema. Ang kadalasang advice ng mga tao, kapag may nanghihingi sa inyo ng pera online, mag-video call daw kayo para makasigurado kayo na tamang tao yung nanghihingi ng pera sa inyo at hindi scammer. Ang sabi ni Kathy, madami daw sa mga malalapit niyang kaibigan na senior ang successfully na nahack. Hindi nila alam ang gagawin nila, kaya dinelete na lang nila yung social media accounts nila. Hindi lang pera yung kinuha ng mga hackers mula sa mga matatanda, kundi pati na rin yung opportunity na magkaroon ng online access sa mga kamag-anak at kaibigan. Binigyan ng mga hackers yung mga matatanda ng problema, stress at takot. Yung iba ay nakukonsensya pa rin hanggang ngayon dahil feeling nila sila yung may kasalanan kung bakit nahack yung iba nilang mga kaibigang senior citizens.